Third party consultant nga nag-imbestigar sa Ungka Flyover liwat nagdaog sa bidding para mangin consultant sa Aganan Flyover. Samtang phase 2 sang repair work sa Ungka Flyover natalana man ipaidalom sa bidding. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Ginhatagan na sang Notice of Award sang Department of Public Works and Highways Region 6 ang Abinales Associates Engineers and Consultants para mag-imbestigar sa duta nga ginatindugan sang Aganan Flyover. Ang kumpanya ang liwat nagdaog bilang third-party consultant matapos ini ang nagpangibabaw man sa ginpatigayon sadto nga bidding para sa Ungka Flyover. Ang kontrata ang ginpondohan sang 15 milyones pesos. Ginakabig sang DPWH 6 nga bentaha sa Abinales Associates ang pagkapili sa kumpanya bangod ini man ang naghimo sang technical studies sang depektibo nga flyover.
Ipa-fast track namon ang iyang nga completion kay hindi lang isa ka equipment ipadala namon di dapat require namon siya as a pledge niya nga equipment.
Ang mga commuter kag pila ka PUJ driver sa Pavia, Iloilo ang nagadali na nga mahuman ang Aganan Flyover agud mabuhinan ang perwisyo.
Human ko mahuman gid man ti amo na pagtawhay sang dalan ni.
Tani matapos na para madasig ang ano, ang biyahe sang jeep, makaabot ka na to sa kadtuan mo. Sing sa dra, permi traffic.
Samtang nagumpisa na sa pag-advertise ang DPWH 6 sa bidding para sa Phase 2 sang Ungka Flyover nga ginabug-usan sang dugang nga jet grouting activity sa mga nabilin nga haligi, subong man ang alignment sang upper deck sang flyover.
At the end of September may ara na ta winning bidder.
Matandaan nga ginanunsyo sadto sang DPWH nga pagabuksan sa full capacity ang Ungka Flyover sa bulan sang Nobyembre. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.